Well, una ay isa namang kwan yan eh, isang parang conference summit na may mga mayors na nagsalita, mga best practices at yung kanilang analysis sa mga nangyayari. Pero sana ay magpatuloy ang movement na yan ng more than 100 Mayors. Pero alam naman natin, yung mga Mayors na yan, I'm sure ay may mga political affiliations, may mga partido yan. At masusubukan kung nasaan ba talaga sila nitong parating na midterm. Dahil magpa-file yung mga yan sa mga kanya-kanya mga partido, no? Eh, ang problema naman kasi sa ating political system, eh, pag may mga ganyang klaseng mga terminolohiya, good governance, no? Eh, lahat naman ay sumasama, di ba? Kahit yung mga hindi identified sa good governance, no? Pero yun nga, sabi mo nga, ay isang output nitong ganitong klaseng gathering ay yung pagtaas kay Mayor Magalong, kila Vico Sotto, no? Kila Marcy Teodoro, no? Etc. as icons of good governance. No?